Ang itlog ay isang abot-kayang pinagkukunan ng protina at sustansya, kaya't karaniwan itong bahagi ng pang-araw-araw na pagkain ng maraming senior. Gayunpaman, may ilang gawi sa paghahanda at pagkain ng itlog na, kapag hindi wasto, ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan, lalo na sa mga may edad sixty pataas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga karaniwang pagkakamaling kaugnay sa itlog na dapat iwasan upang mapanatili ang ligtas at balanseng nutrisyon sa pagtanda. Ang itlog ay isang kilalang source ng high-quality protein, vitamin B twelve at iba pang mahahalagang nutrients. Ngunit para sa mga nasa edad sixty pataas, ang labis na konsumo ng itlog lalo na ng egg yolk ay maaaring magdulot ng isyu sa kalusugan kung hindi naaayon sa pangangailangan ng katawan. Ang egg yolk ay may mataas na taglay na dietary cholesterol. Ayon sa isang malawak na pagsusuri na isinagawa ng Journal of the American Medical Association JAMA noong twenty nineteen na sumuri sa halos thirty thousand kalahok sa loob ng seventeen taon. Natuklasan na ang bawat karagdagang three hundred milligrams ng cholesterol intake bawat araw ay may kaugnayan sa seventeen percent na mas mataas na panganib sa cardiovascular disease. Isang itlog na may yolk ay may tinatayang one hundred ninety-six milligrams na ng kolesterol. Bagaman hindi na gaanong ipinagbabawal ang kolesterol sa mga modernong dietary guidelines, nananatiling sensitibo sa kolesterol ang ilang populasyon, kabilang ang mga may edad at may kasaysayan ng sakit sa puso o mataas na L D L cholesterol. Ayon sa American Heart Association twenty twenty-one, ang kabuuang cholesterol intake ay dapat isaalang-alang, lalo na sa mga taong may mataas na panganib sa cardiovascular disease. Bukod dito, habang ang protina mula sa itlog ay mahalaga para sa pagpapanatili ng muscle mass sa mga senior, hindi ito nangangahulugan na kailangan kumain ng itlog araw-araw ng walang limitasyon. Ayon sa rekomendasyon ng Harvard T H. Chan School of Public Health, ang moderate egg consumption mga tres hanggang kwatro na buong itlog bawat linggo ay ligtas para sa karamihan ng matatanda na may balanseng dieta. Kung kinakailangan ng mas mataas na protina, maaaring isaalang-alang ang egg white bilang alternatibong walang kolesterol.
Sa konklusyon, ang pagkain ng itlog araw-araw ay hindi automatikong masama. Ngunit mahalagang isaalang-alang ang kabuuang kalagayan sa kalusugan, mga kasalukuyang iniinom na gamot, at ang pangkalahatang komposisyon ng dieta. Mainam na kumonsulta sa doktor o rehistradong dietitian bago gumawa ng malalaking pagbabago sa konsumo ng itlog, lalo na kung may kondisyon gaya ng dyslipidemia, diabetes o hypertension. Ang paraan ng pagluluto ng itlog ay may malaking epekto sa kabuuang epekto nito sa kalusugan, lalo na sa mga taong lampas na sa edad sixty. Isa sa mga pinakakaraniwang gawi ay ang pagprito ng itlog sa maraming mantika o paggamit ng margarina, na maaaring magpataas ng panganib sa mga sakit sa puso at daluyan ng dugo. Ang margarina at ilang uri ng mantika, partikular ang hydrogenated oils, ay naglalaman ng trans fats, isang uri ng taba na kilalang nakakasama sa cardiovascular health. Ayon sa World Health Organization W H O, ang trans fat intake ay dapat limitahan sa mas mababa sa one percent ng kabuuang energy intake bawat araw. Sa madaling salita, ito ay mas mababa sa two point two gramo kada araw para sa isang taong may two thousand calorie diet. Ipinakita ng maraming pag-aaral, kabilang ang isang pagsusuri mula sa New England Journal of Medicine two thousand six, na ang mataas na konsumo ng trans fats ay direktang nauugnay sa pagtaas ng L D L bad cholesterol at pagbaba ng H D L good cholesterol. Para sa mga senior, ang mataas na kolesterol at presyon ng dugo ay mga pangunahing risk factor sa pagkakaroon ng stroke at myocardial infarction. Kaya't ang paulit-ulit na paggamit ng mantika sa pagprito ng itlog, lalo na kung ito ay maraming beses nang ginamit, ay maaaring magpataas ng oxidative stress at magdulot ng build-up ng atherosclerotic plaque sa mga ugat. Bukod sa mantika, ang sobrang asin na kadalasang isinasabay sa pritong itlog ay maaari ring magpataas ng sodium intake, na delikado para sa mga may hypertension. Ayon sa twenty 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 twenty-five Dietary Guidelines for Americans, ang sodium intake ay hindi dapat lumampas sa dun sa three hundred milligrams bawat araw at mas mababa pa sa five hundred milligrams para sa mga matatandang may kondisyon sa puso o bato. Bilang mas ligtas na alternatibo, maaaring gamitin ang non-stick pan at kaunting olive oil o canola oil.
na may mas mataas na monounsaturated fats. Maaari ring isaalang-alang ang pagluluto ng itlog sa pamamagitan ng boiling, poaching, o steaming. Ayon sa isang pag-aaral sa Nutrients Journal twenty eighteen, ang mga paraan ng pagluluto na hindi gumagamit ng maraming mantika ay may mas kaunting epekto sa lipid profile ng katawan. Sa kabuuan, ang simpleng pagpili ng mas mainam na paraan ng pagluluto ay makatutulong upang mapanatili ang nutritional benefits ng itlog habang iniiwasan ang dagdag na panganib sa kalusugan. Para sa mga senior, ang pagbawas sa mantika at pag-iwas sa trans fats ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas maayos na kalusugan ng puso. Ang pagkain ng hilaw o kulang sa lutong itlog ay isa sa mga gawi na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan, lalo na sa mga taong may edad sixty pataas. Bagamat maaaring makita ito bilang praktikal o bahagi ng nakasanayang diet, may mga panganib na dapat isaalang-alang. Partikular ang kontaminasyon ng salmonella, isang uri ng bakterya na maaaring magdulot ng malubhang impeksyon sa bituka. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention C D C, tinatayang uno sa bawat twenty thousand itlog sa merkado ay maaaring may taglay na Salmonella enteritidis. Bagaman mababa ang posibilidad, ang epekto sa matatanda ay maaaring mas malala. Ang mga senior ay may mas mahina ng immune system at mas mataas na panganib ng dehydration at komplikasyon mula sa foodborne illness. Noong twenty twenty-three, muling pinagtibay ng C D C na ang mga grupo gaya ng matatanda, buntis, bata, at mga immunocompromised individuals ay dapat umiwas sa pagkain ng hilaw o hindi luto ng maayos na itlog. Karaniwang sintomas ng salmonella infection ay pagsusuka, pagtatae, lagnat, at pananakit ng tiyan na maaaring tumagal ng four hanggang siyam araw. Ngunit sa mga senior, may posibilidad na humantong ito sa mas seryosong komplikasyon gaya ng sepsis o hospitalization. Ayon sa isang ulat mula sa Food Safety Authority of Ireland twenty twenty, thirty percent ng mga naospital dahil sa salmonellosis ay mga may edad na lampas sixty. Hindi rin sapat na basehan ang panlabas na hitsura ng itlog upang masabing ligtas ito.
Maaaring walang basag, amoy, o kakaibang kulay ang itlog ngunit kontaminado pa rin ito. Kaya't ipinapayo ng F D A na lutuin ang itlog hanggang ang puti at pula ay ganap na matigas. Para sa mga lutuin tulad ng sunny side up o soft-boiled eggs, mas ligtas gumamit ng pasteurized eggs kung nais panatilihin ang malambot na texture nang hindi isinusugal ang kaligtasan. Bukod dito, dapat ding tiyakin na ang mga lutong may sangkap na itlog gaya ng mayonnaise, salad dressing, at iba pa ay ginawa gamit ang ligtas at pasteurized na sangkap. Ipinapayo rin ang pag-iwas sa homemade recipes na gumagamit ng hilaw na itlog kung hindi tiyak ang pinanggalingan nito. Sa pangkalahatan, para sa mga senior, ang pagluluto ng itlog ng buo at wasto ay hindi lamang usapin ng panlasa, kundi ng kaligtasan. Sa pamamagitan ng simpleng hakbang na ito, maaring makaiwas sa mga panganib na hindi kailangang danasin, lalo na sa mas mahinang yugto ng kalusugan sa pagtanda. Ang wastong pag-iimbak ng itlog ay isang mahalagang bahagi ng food safety, lalo na para sa mga senior na mas sensitibo sa foodborne illnesses. Isa sa mga karaniwang pagkakamali ay ang hindi agad na pagre-refrigerate ng itlog pagkatapos bilhin, o ang maling paglalagay nito sa loob ng refrigerator. Ayon sa United States Food and Drug Administration F D A, ang itlog ay dapat itago sa refrigerator sa temperature na hindi lalampas sa forty degrees forty degrees safe upang mapigilan ang pagdami ng bakterya gaya ng salmonella. Sa mga bansang may mainit na klima tulad ng Pilipinas, ang pag-iwan ng itlog sa temperatura ng silid sa loob ng mahigit dalawang oras ay maaaring magdulot ng panganib ng kontaminasyon. Sa katunayan, ipinakita sa isang pag-aaral sa Journal of Food Protection twenty seventeen na ang pag-iimbak ng itlog sa room temperature ay nagpapabilis ng bacterial growth, lalo na kung may maliliit na bitak sa shell na hindi agad napapansin. Isa rin sa mga madalas na gawi ay ang paglalagay ng itlog sa pintuan ng refrigerator kung saan may mas madalas na pagbabago ng temperatura tuwing binubuksan ito. Ayon sa European Food Safety Authority E F S A, ang pinakamatatag na lugar para sa itlog ay sa gitna o pinakailalim na bahagi ng refrigerator kung saan mas malamig at mas pantay ang temperatura.
Ang mga pagbabago sa lamig ay maaaring magpabilis ng pagkasira ng itlog at magdulot ng moisture buildup na maaaring magbukas ng daan sa microbial contamination. Bukod dito, ang shelf life ng itlog ay dapat ding isaalang-alang. Ayon sa U S Department of Agriculture U S D A, ang mga itlog ay maaaring gamitin ng ligtas sa loob ng tatlong linggo mula sa petsa ng pagbili kung maayos na naimbak sa refrigerator. Pagkalipas ng panahong ito, kahit mukhang maayos pa sa paningin, maaaring bumaba na ang kalidad at kaligtasan nito. Isang simpleng paraan upang suriin ang kalagayan ng itlog ay ang tinatawag na float test. Ilagay ang itlog sa isang basong may tubig. Kung ito ay lumubog at humiga sa ilalim, ito ay sariwa. Kung ito ay lumulutang, maaaring nangangahulugan ito ng buildup ng gas sa loob, senyales ng pagkasira. Sa kabuuan, ang tamang pag-iimbak ng itlog ay hindi dapat balewalain. Para sa mga senior, ang pagkakaroon ng kaalaman sa tamang temperatura, lokasyon sa refrigerator, at tagal ng imbakan ay mahalagang hakbang upang maiwasan ang sakit at mapanatili ang kalinisan at kaligtasan ng pagkain. Ang mga simpleng hakbang na ito ay may malaking ambag sa mas ligtas na nutrisyon araw-araw. Ang pagkonsumo ng itlog na lagpas na sa itinakdang best before o expiration date ay isa pang gawi na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan, lalo na sa mga senior na mas madaling tamaan ng foodborne illnesses. Bagamat may ilan na naniniwala na ang itlog ay ligtas kainin basta't walang masamang amoy o sirang shell, hindi ito sapat na garantiya ng kaligtasan. Ayon sa U S S Department of Agriculture U S D A, ang itlog ay may shelf life na humigit kumulang tatlong hanggang limang linggo mula sa petsa ng pagbili, kung ito ay itinatago ng tama sa refrigerator. Sa kabila nito, ang mga itlog ay maaaring magsimulang mawalan ng kalidad bago pa man sila masira ng tuluyan. Kapag ang itlog ay matagal nang nakaimbak, nababawasan ang integridad ng shell at nagkakaroon ng mas mataas na tsansa na pasukin ng bakterya gaya ng Salmonella enteritidis. Sa isang pagsusuri mula sa Food Control Journal twenty sixteen, ipinakita na ang antas ng microbial contamination ng itlog ay tumataas kapansin-pansin pagkatapos ng ika twenty-one araw ng imbakan, lalo na kung ito ay nakaimbak sa temperatura sa itaas ng four forty C.
Ang panganib na ito ay mas binibigyang diin sa mga matatanda na may mas mahinang immune system at mas mataas na posibilidad ng komplikasyon kapag na-expose sa foodborne pathogens. Karaniwang gawi sa ilang tahanan ang paggamit ng float test bilang alternatibong paraan upang suriin kung ang itlog ay sariwa. Bagamat kapaki-pakinabang ito sa pangkalahatan, hindi nito matutukoy ang presensya ng mikrobyo. Ang paglutang ng itlog ay indikasyon lamang ng pagtaas ng hangin sa loob nito, senyales ng pagtanda, ngunit hindi palaging indikasyon ng kontaminasyon. Kaya't hindi ito dapat gamitin bilang tanging basehan ng kaligtasan. Iminumungkahi ng F D A na sundin ang expiration date o use-by date na nakasaad sa karton bilang pangunahing gabay. Bukod dito, mahalagang tiyakin na ang itlog ay hindi nabibitak o nadurog ang shell bago gamitin, dahil ang ganitong kondisyon ay nagpapadali sa pagpasok ng mikrobyo. Sa kabuuan, para sa mga nasa edad sixty pataas, ang regular na pagsusuri ng expiry date, tamang imbakan, at ang pag-iwas sa paggamit ng lumang itlog ay simple ngunit epektibong paraan upang mapanatiling ligtas ang pagkain. Ang maliit na hakbang na ito ay makatutulong upang maiwasan ang malubhang karamdaman na maaaring mangyari dahil lamang sa isang hindi napansing itlog na lampas na sa tamang panahon ng paggamit. Ang itlog, lalo na ang shell nito, ay maaaring maging tagapagdala ng mapanganib na mikrobyo gaya ng salmonella, kahit na ito ay mukhang malinis sa panlabas. Isa sa mga madalas na hindi nabibigyang pansin na gawi ay ang hindi paghuhugas ng kamay o kasangkapan sa kusina matapos humawak ng hilaw na itlog, isang simpleng pagkukulang na maaaring magdulot ng seryosong panganib sa kalusugan, lalo na para sa mga senior na may mas mahinang resistensya. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention C D C, ang Salmonella bacteria ay natural na matatagpuan sa mga bituka ng manok at maaaring mapunta sa shell ng itlog sa panahon ng pag-itlog o pagproseso. Kahit na hindi basag ang shell, maaaring mayroon na itong kontaminasyon. Noong twenty twenty, iniulat ng C D C na libu-libong kaso ng foodborne illnesses sa Utah, S.
ay may kaugnayan sa hindi wastong paghahawak sa itlog, kabilang na ang hindi paghuhugas ng kamay pagkatapos gamitin. Ang panganib ay hindi lamang limitado sa mismong itlog, kundi pati na rin sa mga kasangkapang nakahawak o nadikitan ng hilaw na itlog kabilang ang kutsara, cutting board, pinggan, at maging ang kusinero. Kapag hindi nahugasan ng maayos, maaaring kumalat ang mikrobyo sa ibang pagkain o sa mga madalas hawakang bahagi ng kusina, gaya ng hawakan ng refrigerator, gripo, at mesa. Sa mga senior, ang epekto ng salmonella infection ay maaaring maging mas malala kaysa sa karaniwang tao. Ayon sa isang artikulo mula sa Clinical Infectious Diseases Journal twenty twenty-one, mas mataas ang bilang ng hospitalization at komplikasyon mula sa salmonella sa mga may edad sixty-five pataas, kumpara sa mas nakababatang grupo. Kasama sa mga posibleng komplikasyon ang dehydrasyon, sepsis, at paglala ng kasalukuyang mga kondisyon tulad ng diabetes o sakit sa bato. Upang maiwasan ito, iminumungkahi ng U S Food and Drug Administration F D A ang mahigpit na pagsunod sa tamang food safety practices. Kabilang dito ang paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig sa loob ng hindi babababa sa twenty segundo pagkatapos humawak ng itlog, at paglinis ng mga kasangkapan gamit ang mainit na tubig at dishwashing soap o disinfectant. Kung may sugat sa kamay o impeksyon, mas mainam na gumamit ng guwantes upang maiwasan ang direktang contact. Sa kabuuan, ang tamang paghuhugas ng kamay at kagamitan ay isang pangunahing hakbang na maaaring makaiwas sa panganib na dulot ng kontaminasyong mikrobyo mula sa itlog. Para sa mga senior, ito ay hindi lamang bahagi ng kalinisan, kundi isang mabisang paraan upang mapanatili ang kalusugan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang itlog ay natural na mababa sa sodium, ngunit madalas itong isinasabay sa mga pagkaing mataas sa asin gaya ng tuyo, longganisa, tocino, instant noodles, o canned goods.
Para sa mga senior na may edad sixty pataas, ang ganitong kombinasyon ay maaaring magdulot ng labis na sodium intake na may seryosong epekto sa kalusugan, partikular sa presyon ng dugo at kalusugan ng puso. Ayon sa World Health Organization W H O, ang inirerekomendang sodium intake ay hindi hihigit sa two thousand milligrams bawat araw. Ngunit sa maraming karaniwang almusal sa Pilipinas, ang kombinasyon ng itlog at mga processed meat ay maaaring umabot o lumampas sa limitasyong ito. Halimbawa, ang isang serving ng longganisa ay maaaring maglaman ng humigit kumulang six hundred to eight hundred milligrams ng sodium, habang ang dalawang pirasong itlog na may asin ay maaaring magdagdag ng karagdagang two hundred to three hundred milligrams kung isasama pa ang instant noodles, na karaniwang may one two hundred one thousand five hundred milligrams ng sodium kada pack. Madaling lumampas sa daily limit sa loob lamang ng isang pagkain. Sa mga matatanda, ang sobrang sodium ay isa sa mga pangunahing sanhi ng hypertension. Ayon sa datos ng National Health and Nutrition Examination Survey N H A N E S, noong twenty twenty-one, halos seventy percent ng mga taong may edad sixty pataas ay may high blood pressure. Ang sobrang sodium ay nagpapataas ng fluid retention na naglalagay ng dagdag na pressure sa mga ugat at nagpapahirap sa puso na magbomba ng dugo. Bukod dito, ang mataas na sodium intake ay may kaugnayan din sa mas mataas na panganib ng stroke at chronic kidney disease. Isa pang panganib ng processed foods ay ang presensya ng preservative compounds gaya ng sodium nitrite at sodium benzoate na may potensyal na magdulot ng oxidative stress sa katawan kapag kinokonsumo ng madalas. Ayon sa International Journal of Molecular Sciences twenty nineteen, ang patuloy na exposure sa mga compound na ito ay maaaring magpataas ng risk ng metabolic syndrome sa matatandang populasyon. Bilang alternatibo, mainam na ipares ang itlog sa mga pagkaing mababa sa sodium at mayaman sa fiber, gaya ng gulay spinach, kamatis, ampalaya, oatmeal o whole grain bread. Ayon sa American Heart Association twenty twenty-three, ang pagkain ng potassium-rich foods gaya ng saging, kamote, at avocado ay makatutulong sa pag-neutralize ng epekto ng sodium sa katawan at makakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Sa kabuuan, ang pagsasabay ng itlog sa mga high sodium na pagkain ay isang gawi na dapat pag-isipan, lalo na sa pagtanda.
Sa pamamagitan ng mas matalinong pagpili ng kombinasyon sa pagkain, maaaring mapakinabangan ang nutrisyon ng itlog nang hindi sinasakripisyo ang kalusugan ng puso at bato. Bagamat ang itlog ay isang masustansya at abot-kayang bahagi ng pagkain, mahalagang bigyang pansin ang paraan ng paghahanda, pag-iimbak, at paghalo nito sa ibang pagkain, lalo na para sa mga taong may edad sixty pataas. Ang pitong gawi na tinalakay sa video na ito ay maaaring mukhang maliit. Ngunit kapag pinagsama-sama, ang mga ito ay may malaking epekto sa kaligtasan at kalidad ng nutrisyon ng isang senior sa pamamagitan ng simpleng pagbabago gaya ng tamang pagluluto, ligtas na imbakan, pag-iwas sa expired o hilaw na itlog, at mas matalinong kombinasyon sa pagkain, maaaring mapanatili ang benepisyo ng itlog sa kalusugan nang hindi inilalagay sa panganib ang katawan. Makatutulong din ang regular na konsultasyon sa doktor o rehistradong dietitian upang matukoy kung gaano karaming itlog ang angkop sa bawat individual, lalo na kung may kasamang kondisyon gaya ng hypertension, diabetes, o sakit sa bato. Tandaan, sa tamang kaalaman at wastong pag-aalaga sa sarili, ang simpleng sangkap gaya ng itlog ay maaaring maging bahagi ng isang ligtas at balanseng diet sa pagtanda. Kung sa tingin ninyo ay nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa aming channel, at i-share ito sa inyong pamilya at mga kaibigan. Para sa mas marami pang impormasyon ukol sa ligtas at epektibong nutrisyon para sa senior citizens, abangan ang aming susunod na mga episode.